Ang ganda mga kalapatid oh. Tukod to, tukod. Hindi to natin kalapati. Ang laki. Oh, yan oh. Tumutuka na siya oh. Ayan mga kalapatid, hindi na natin hulihin kasi matatakot yung mga kalapati natin. Yung ating mga kalapati pag umikot tayo eh. Ayun na mga kalapatid. Lumublob na talaga oh. Ah, uhaw na uhaw. Good morning mga kalapatid. Ayan, may tukod na naman tayo. Ang ganda. Kikita nyo kung saan yung tukod natin dyan. Ito, katatapos lang niyang uminom. Yan, katatapos lang niyang uminom mga kalapatid. Alam na alam ko yung mga tukod, hindi agad-agad ka kakain. Ang una nilang hinahanap ay inumin. Ang ganda niya oh. Ayan, iinom na naman oh. Kanina pa inom ng inom. Kaya ang mga tukod talaga, kailangan talaga pagdating, painumin agad ng pansipon kasi yung ganyan, sisipunin talaga yan. Oh. Ang lamig-lamig tapos inom ng inom. Oh, tingnan nyo mga kalapatid. Ang dami. Oh, yun oh, laki niya no. Tukod yan mga kalapatid. Dito na naman yung ating bagong pakainan ng ating kalapati mga kalapatid oh. Hindi na natin hulihin yan mga kalapatid para makita naman nyo kung umaalis pa talaga yung mga tukod na kalapati dito sa barko natin. Kasi basta tumukod sila dito mga kalapatid, hindi na nakakaalis. Ayan oh, yung mga tukod na yan oh, mga malaking singsing na yan. Yan, may mga singsing na yan. Tukod talaga yan dito. Hindi na sila nakakaalis dito mga kalapatid sa gitna ng dagat. Kasi ito lang yung pwede nilang mapagkainan dito sa barko mga kalapatid. Oh. Ngayon, uminom na siya mga kalapatid. Sana lang hindi siya sipunin at mahawa itong ating mga kalapati. Kasi yan ang wala tayo ditong gamot mga kalapatid. Gamot sa sipon. One minute my friend. Don't close my friend.
Hello. Oh, sorry, sorry, sorry.
Ah, I already fly.
I didn't see my friend. Yeah, yeah, I didn't hear.
I already told. Slowly, slowly. Okay, okay, no problem. Come, come.
<laughs> Paglakad ay kala mo eh, mga barako ito, mga Indiano na ito eh. Kaya lumilipad yung kalapati natin. Pero ganda ng kalapati na ito mga kalapatid. Pero gusto ko pa rin sana siyang hulihin at titingnan ko yung singsing kung taga saan siya. Malamang Kuwait na naman ito. Ayan lang mga kalapatid, nagliparan na sa taas. Busog na rin siguro yan sila. Ayan, thank you, thank you for watching mga kalapatid. Bye bye muna for now.